Atimonan, Quezon ah. Ayun, sa Bitukang Manok. So yung mga unggoy dito is nalalapitan na. Kasi hindi talaga sila ginagalaw. So, ayan. Sanay na sila sa tao mga guys. Ayan. Oh. Oh, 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 oh. Hello, hello.
Bigay kaya ako ng ano. Pamigay ko itong pera ko dito.
Ayan si Mrs. Yung mga kasama natin rider.
Eto, kasya ba yan dyan?
Ang ganda. Ganda talaga mga guys, oh. Ayun mga guys, yan. So, ayun, oh. Si Kaunggoy. Hello. Kaunggoy. Si Kaunggoy. Kaunggoy. Si Kaunggoy. Akit na sila, akit sila.
Kami ng okay, bawal pala yan.
Sanay na sila sa tao mga guys. So, marami sasakyan dito dumadaan. Pero hindi talaga sila tumatakbo. Dahil hindi sila ginagalaw ng mga tao dito. Dito to sa Atimonan, Quezon. Ayun si Mrs. oh.
Baka may jamming sila kagabi, napuyat.
Goy! Goy, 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 goy. Goy, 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 goy. Goy, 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 goy. Goy, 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 goy. So ayun mga guys, thank you for watching. Ayun pa mga guys, oh, sa taas, marami. Ayan na. Ayan, zoom natin. Ayun, nagkalat sila. Nagkalat yung mga lahi. Ayan, nasa puno ng kahoy, yun, dalawa. Nagkakamutan silang dalawa.